Good evening, family. Ay, good afternoon pala. Sunday, July 20, 12 p.m. <clears throat> Ang hari ng pinili ni Yahweh. Awit 2:1 hanggang 12. Ang mensahe para sa Iglesia ng Philadelphia. Pahayag 3:7 hanggang 13. Ang nakasakay sa kabayong puti. Pahayag 19:11 hanggang 21. Ang tatlong aklat na ito ay ako ang tinutukoy nito bilang may bagong pangalan at hari ng mga hari at Panginoon ng Panginoon sa pangalan ni Jesus. Noon pa ay nagpapakilala, ay sinasabi ko na at nagpapakilala na ako bilang ako si Joel Javier Coronel, bilang si Jesus ang hari ng mga hari at Panginoon ng mga Panginoon sa langit at sa lupa, sa huling panahon, sa panahon ng mabuti, sa walang hanggang panahon, sa pangalan ni Jesus. So babasahin po natin yung tatlong aklat, no, na sinasabi ko na ako yung tinutukoy. Bagamat hindi pa nangyayari, eh sinasabi ko na ngayon bilang buhay na patotoo. Ang hari pinili ni Yahweh. Awit 2:1 hanggang 12. Bakit nagbabalak maghimagsik ang mga bansa? Sa sabwatan nilang ito'y anong kanilang mapapala? Mga hari sa lupa'y nagkasundo at nagsama, samang lumaban. Hinahamon si Yahweh at ang kanyang hinirang. Sinabi nila, ang paghahari nila sa atin ay dapat nang matapos, dapat na tayong lumaya at kumawala sa gapos. Si Yahweh ay nakaupo sa langit at natatawa lamang. Lahat ng plano nila ay walang namang katuturan. Sa tindi ng kanyang galit, sila'y kanyang binalaan. Sa tindi ng puot, sila'y kanyang sinabihan.
Doon sa Sion, sa bundok na banal, ang haring pinili ko'y aking itinalaga. Ipahahayag ko ang sinasabi sa akin ni Yahweh. Ikaw ang aking anak. Mula ngayon ako ang iyong ama. Hingin mo ang mga bansa't ibibigay ko sa iyo. Maging ang buong daigdig ay ipamamana ko. Dudurugin mo sila ng tungkod na bakal. Tulad ng palayok, sila'y magkakabasag-basag. Kaya't matalino kayong mga hari, magpakatalino kayong mga hari ng mundo. Mga babalang ito'y unawain ninyo. Paglingkuran ninyo si Yahweh ng may takot at paggalang. Sa paanan ng kanyang anak, yumukod kayo't magparangal, baka magalit siya'y bigla kayong parusahan. Mapalad ang taong ang Diyos ang kanlungan sa pangalan ni Jesus. So, ito yung unang talata, aklat. Pangalawang aklat, ang mensahe para sa iglesia sa Philadelphia. Isulat mo sa mga anghel ng iglesia ng Philadelphia. Ito ang sinasabi ng banal at mapagkakatiwalaan, ang may hawak ng susi ni David. Walang makakapagsara ng anumang binuksan niya at walang makapagbubukas ng anumang sinarahan niya. Alam ko ang ginagawa mo. Alam kong kakaunti lamang ang iyong kakayahan, ngunit sinunod mo ang aking salita. At naging tapat ka sa akin, kaya't binuksan ko para sa iyo ang isang pinto na hindi masasara ninuman. Tingnan mo, palalapitin ko sa iyo at paluluhurin ang mga kampo ni Satanas na nagpapanggap na mga Hudyo, ngunit hindi naman. At sa halip ay nagsisinungaling. Malalaman nilang minamahal kita sapagkat tinupad mo ang aking mga utos na magtiis. Iingatan naman kita sa panahon ng mga pagsubok na darating sa lahat ng mga tao sa buong daigdig. Darating ako sa lalong madaling panahon, kaya't ingatan mo ano ang nasa iyo.
upang hindi maagaw ninuman ang iyong gantimpala. Ang magtatagumpay ay gagawin ko isang haligi ng templo ng aking Diyos at hinding-hindi na siya lalabas doon. Isusulat ko sa kanya ang pangalan ng aking Diyos at ang pangalan ng kanyang lungsod. Ito ang bagong Jerusalem na bumaba mula sa langit, mula sa aking Diyos. Isusulat ko rin sa kanya ang aking bagong pangalan. Ang lahat ng may pandinig ay makinig sa sinasabi ng Espiritu sa mga iglesia. So, ito yung pangatlong aklat, no? Pahayag 19, 11 hanggang 21. Ang nakasakay sa kabayong puti. Pagkaraan nito'y nabuksan ang langit at nakita ko ang isang kabayong puti. Ang nakasakay nito'y tinatawag na tapat at totoo, sapagkat matuwid siyang humatol at makidigma. Parang nagliliyab na apoy ang kanyang mga mata at ang kanyang ulo ay mayroong maraming korona na nakasulat sa kanya ang isang pangalan niya na siya lamang ang nakaalam ng kahulugan. Basang-basa sa dugo ang kanyang kasuotan at ang tawag sa kanya ay Salita ng Diyos. Sumusunod sa kanya ang hukbo ng langit na nakadamit ng malinis na puting lino at nakasakay rin sa mga kabayong puti. May matalim na tabak na lumalabas sa kanyang bibig na gagamitin niyang panlupig sa mga bansa. Mamamahala siya sa mga ito sa pamamagitan ng tungkod na bakal at paaagusin mula sa pisaan ng ubas ang alak ng puot ng Diyos na makapangyarihan sa lahat. Nakasulat sa kanya kasuotan at sa kanyang hita ang ganitong pangalan: Hari ng mga hari at Panginoon ng Panginoon. Nakita ko naman ang isang anghel na nakatayo sa araw. Sumigaw siya ng malakas at tinawag ang mga ibon sa himpapawid, "Halikayo at magtipon para sa malaking handaan ng Diyos. Kainin ninyo ang mga laman ng mga hari, ng mga kapitan, ng mga kawal, ng mga kabayo at ng kanilang mga sakay. Kainin din ninyo ang laman ng mga tao, alipin, malaya at hamak at dakila."
At nakita kong nagtipon ang mga halimaw at ang mga hari sa lupa kasama ang kanilang mga hukbo upang kalabanin ang nakasakay sa kabayo at ang hukbo nito. Nabihag ang halimaw, gayon din ang huwad na propeta na gumagawa ng mga kababalaghan sa harap ng halimaw upang dayain ang mga taong may tanda ng halimaw at sumasamba sa larawan nito. Ang halimaw at ang huwad na propeta ay inihagis ng buhay sa lawa ng apoy na nagliliyab na asupre. Ang kanilang mga hukbo ay, lagay mo dyan, pinatay sa pamamagitan ng tabak na lumalabas sa bibig ng nakasakay sa kabayo. Nabusog ng husto ang mga ibon sa pagkain ng kanilang mga bangkay. Sa pangalan ni Jesus.